Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binatikos si Senator Jinggoy Estrada dahil sa kanyang paraan ng pamumuno sa Senate Committee hearing kaugnay ng kasong sexual harassment na kinasasangkutan ng Sparkle artist na si Sandro Muhlach at ng mga umano'y nang-abuso sa kanya, ang mga GMA independent contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Sa pagdinig noong August 19, lumahok si Muhlach via Zoom kasama ang kanyang abogadang si Czarina Raz. Tinanong ni Estrada si Muhlach tungkol sa mga detalye ng insidente, kabilang na kung inalok siya ni Nones ng alak at kung ito ay kanyang ininom. Nang nag-atubili si Muhlach na ibahagi ang buong detalye dahil sa sensitibong kalikasan ng kaso, hinikayat pa ni Estrada na magsalita siya. Nag-intervene si Raz at nagpahayag ng paggalang ngunit pinaalala na sina Nones at Cruz ay hindi pa natatanggap ang reklamo. Sa kabila nito, pinutol ni Estrada ang pahayag ni Raz at tinanong kung nais nilang gawin ang pag-uusap sa isang executive session. Ipinaliwanag ni Raz na mas makabubuting hintayin munang matanggap ng kabilang panig ang reklamo bago pag-usapan ang mga detalye, lalo na't natitrigger si Sandro at mahirap para sa kanya na idetalye ang lahat. Sa kabila ng mga paliwanag ni Raz, nagpahayag si Estrada ng pagkadismaya, sinasabing nasasayang ang kanilang oras. Nang tanungin ni Estrada kung nais ng kampo ni Sandro na mag-executive session, sagot ni Raz ay gusto nila ito ng walang presensya ni Nones at Cruz, na pinayagan naman ni Estrada.
Alam niyo, pag hindi natin tatapusin to, <clears throat> ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito.
Gusto mo talaga, gusto ho namin makatulong po sa layunin
Magsasalita ba kayo? Hindi. Yeah, yes. Help this committee. Oh, you want to have an executive session or what?
Executive session with just you, Your Honors, and not with the other parties. We will have our own time and not in front of them.
Okay.
Okay, Your Honor.
Sige, leave.
Ang naging tugon ni Estrada sa sitwasyon ay nagdulot ng matinding kritisismo mula sa mga netizen at iba pang personalidad. Marami ang nagalit sa tila kawalan ng empathy at pag-unawa ni Estrada sa kalagayan ni Sandro, lalo na't sensitibo at traumatic ang kaso. Bukod dito, sa parehong pagdinig, idineklara ni Estrada na nasa contempt si Nones dahil sa umano'y pagsisinungaling under oath na nagresulta sa pag-escort sa kanya ng mga Senate guards papunta sa detention cell. Ang naging asal ni Estrada sa pagdinig na ito ay mariing kinondena ng publiko na nagdulot ng mas malalim na diskusyon kung paano dapat tratuhin ng mga mambabatas ang mga sensitibong kaso tulad ng sexual harassment.